Report. report Energy Police Report Okay, mga kasi na pakita natin kinyo. Prong lugar konsasi in accidenting a uh, As per report ito man siya PNP prong uh, rider it uh, motorcyclo ng uh, reportedly, no? Uh, unconscious nga nasapuan it mga taga MDRR uh, makato. mga alas dos pasado kay night aga-aga mga kasimanwa manwa para rong bilin sa ana nga motorsiklo information again na baton it naman siya PNP mga alas dos jes alas dos binti di karon no mga kasimanwa as per initial report nga uh, informing nga ni alin mismo ta ah, sa mga nakaagi na naka mga taga MDRRMO makato sa puwan no unconscious ang oh, gani, nga daya sa so, ospital mga kasi manwa ginhapitan naton kay lamang rong naman sa municipal police station and confirm naton nakita naton dong motorsiklo nga uh, impound anay it naman sa MPS so nang sidentit sa Copra it dungon west naman siya no di banda sa may kubutang raho. nga ano uh, budigahan mga kasimanwa may gina-verify pa information makaroon regarding sa latest nga medical status ita biktima wa pa actually gina-identify no? pero initially imaura hai isagang ka vocalist no it isagangka ka religious organization aga uh, asper info hai pagto niya ni sa numansya proper so, mga kasi man watag matabo rong aksidente bali self accident as per initial report wa ra imaw it uh, kabanggaan mga kasi man per kun anano rason man it kun iya imo nga linya halin no uh, mga kasi man wa so, paano nga nakaabot iya sa daya karang uh, linya kay man kagapad ban ko kasada uh, mga kasi So again, hararong parte at motorsiklo na basak. So, galing kita it latest man nga uh, details regarding sa update sa nagkarang aksidente.